Magandang araw, magandang umaga mga kaparmer. Ah, ito na naman muli, nag-iingay ang inyong kaparmer sa ano, Potot Vlog or Jaqs twenty fifteen Farm. So video natin ngayon, ah, papakita ko. So ito na yung Calixto F one natin, ano. May, mayroong mga malalaki at meron ding mga maliliit. So pili tayo ng mas marami yung malalaki kasi tanim natin. Hindi ko na matandaan, <clears throat> hindi kasi ako nagkalendar, kaya ito tingnan na lang natin dito sa kanyang ano, uh, sitwasyon. So ito na muna kasi ito yung nasa una. So tara, bunutin natin to. Ito yung pinagkaiba nung mayroong seedling tree kaysa sa walang seedling tree, ano. So halos kadalasan ngayon <clears throat> naka seedling tree na talaga. So ganda ng panahon kasi inulan tayo after ng ilang araw na init. So ito na nga pala yung <coughs> pagtataniman natin, ano. <clears throat> Lipat tanim tayo. Yan. Kinunan ko na lang ng video kasi ayan o. Yun. Magpapags-pags pa dito. So ano yung stick? Nang ibig sabihin ng stick na yan. So ito, ganito pala kami magtanim. Ganito ako magtanim ka-farmer, ano. Yan. Gamit uh, sispis. Pamagtaka kayo, parang yung ano, yung silupin matagal na. Matagal na yan. Uh, ito nga yung tinaniman natin ng five thousand hills na atsal dati. Yan. Ganyan. Binubutasan muna natin, tapos pakita kasi ako sa inyo. Yan. Saglit lang tong video natin mga kaparmer, kasi nakapokus ako ngayon sa pagtatanim. So ito, ano ba yung laman nito? Yan. Ito ang laman niya is abuno <clears throat> sixteen twenty. So ordinary lang. Eh, pero ito backfill to. Backfill yung pangalan ng abuno. Tapos nilalagyan natin to ng basal. Yan. Gaano karami yung abuno na ginagamit natin. Ganito yung kutsara. Punuin lang natin. Tapos lagay natin sa butas. Pak. Okay na yan. Isang puno. Basa lang naman yan eh. Kasi mag-abuno rin tayo. Bakit ganyan lang karami yung nilalagay? Kasi nga po, ba-, ba-, basa lang. Yan. Ganyan lang. Simpleng buhay lang tayo mga kaparmer. Simpleng paraan. So, ang basal natin sixteen twenty ito ha. Kahit ano, pilpos o ano ba dyan, dyan, ano, nandyan. Kasi tinanong tayo kahapon ng ano, pinag-uutangan natin agri-supply. Bakit sixteen twenty yung gagamitin? Hindi tayo gagamit ng Unique sixteen. Kasi nga po talong ito. Tapos ang nakalagay sa kanyang pack is oh, ordinary lang naman na mga abuno. So ordinary na rin yung gagamitin natin.
Yan. Kita nyo ba mga kaparmer yung ginagawa ko? Sana ano nakita nyo. Yan. Lagay tayo. Pak! Okay, stop muna tayo dyan. So, pakita lang natin dito kung paano talaga tayo magtanim. Kung gaano kaganda yung mayroon tayong seedling tree, no? So, ito na yung talong natin. Lumalaban sa white flies. Ito nga pala, shoutout nga pala sa kay Sir Joseph Ipundo <clears throat> at saka sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta. Ito nga pala ka-farmer, no. Yan, may bunga na siya. Ito na yung survival natin. Actually, yan ang kasama niya. Magkasama yan sila pero uh, huli ko na siyang natanim kasi maliliit yan sila. Tapos dami na nating trabaho. So nakahabol pa rin siya, nagbunga na siya ngayon. Maraming bunga. Yan, ah, maraming bulaklak pala. Ano pang maraming bunga. Tapos itong talong na ito, ito dito tayo una-unang nag-spray ng chlorine na one hundred grams. Saka patuloy natin siyang ini-sprayan ng one hundred grams. Talong yung pinag-uusapan na talong. Ah, pwede sa talong kasi hindi naman nakakasunog yung one hundred grams dito. Hindi sila bumigay, hindi rin sila nagbago yung kanilang ano, kanilang dahon. Bagkus gumanda, luminis sa dalawang beses na magkasunod tayo nag-spray. After three days, nag-spray tayo. Ngayon hindi na tayo nag-spray kasi mabilis na gumaling yung talong natin sa ano, sa pagkakasakit. Kita nyo yung dahon niya, hindi na masyadong yellow, green na lahat. Uh, so yun, one hundred grams sa talong, walang problema. Kasi ito yung kauna-unahan na tinira. Yan, makikita nyo, nag-spray ako kagabi. Makikita nyo, yun o, patay yung white flies. Ay, hindi pala. Yan, sana yun. Patay white flies. Yan o. Yung pumuputi na yan, white flies yan. No, kita ba? Sa, oh, yan. Yan o. Sana makita nyo ka-farmer, no. White flies yan, patay, tinamaan. Marami yan sa ilalim, yun o. May sa lupa pa. Daming patay dyan. Pero tingnan natin sa likod, ah. Iyon, no. Marami pa rin. Yan o, marami pa rin ka-farmer. Hirap pa talaga patayin yan. Pero pag-aralan natin yan. Paano natin mapuksa yan. Kaya gamitin natin yung siyensya. Gamitin ang kaisipan. Paano magtanim? <clears throat> Baka sabihin nyo ka-farmer, walang abono. O, meron niyang abono sa ilalim. Kita ba? Uy, magpakita ka doy. Yan, may abono yan. Tabunan muna natin to. Yan o. Tabunan muna natin ang lupa para yung acid niya hindi makapekto sa ating tanim. Pag tinabunan, na natabunan na. Ganyan. Yan, tabunan muna natin to. Yun o.
Ganun lang kasimple magtanim. Yan. Simplihan lang natin, huwag na natin pahirapan. Huwag na natin gamitan ng ano, ng tawag no. Huwag na natin gamitan ng mga ano-ano pang sukat-sukat. Huwag na. Diretso na, estimate-estimate na lang. Ana si Lunggo ba? Estimate na lang na bay. Yan, tabunan muna natin ha, kaparmer. So sa ano, space tayo ng isa dito kasi masyadong dikit eh. Kung sundin natin yung pagtanim natin ng atsal dati, hindi makakuan yung sanga ng ating talong. Yan, tabunan natin. Pagkatapos, balik tayo rito. Tapos, dito mismo sa sentro niya, kasi may tabo na yun eh. Kuha tayo ng isa. Bunot, chuk, chuk, bunot tayo isa. Tush. Yan. Lagay natin dito. Okay, nakatanim ka na. Uh, sana samahan tayo ng Diyos sa ating ginagawa, no? Ganti natin, gantin sana ng Diyos yung gawa ng ating kamay. Yan. Sayang di natin nabasa. So, baka mag-init mamaya, basahin na lang natin to ng tubig. So, yan lang. Ganyan ako magtanim dito mga kaparmer. Simpleng buhay, simpleng paraan ng pagtatanim. Huwag natin pabigatan yung sarili natin. You know, makisama tayo sa uso. Gumaw Pag nag-nursery, gusto mo talaga makakuha ng magandang ano, magandang nursery, mainam, kuha ka ng, bili ka ng seedling tree, twenty-five pesos lang naman yung isa. So ilang beses mo na magamit, matagal-tagal na yun kung ingatan mo lang. So yon mga kaparmer, yan yung uh, update ko. So abangan nyo, tandaan niyo yung petsa. Kasi yan. Tsaka ito yung kauna-unahan na tanim natin na gamitan natin ng ating foliar. Homemade uh, nitrogen, calcium at saka boron. So yun lang mga kaparmer. Sana ingatan ng Diyos ang inyong maliit na sangbahayan. Tanim muna kami. Salamat sa Diyos inyong patuloy na suporta.